Sa isang tahimik na nayon, may isang mausisang pusa na nagngangalang Whiskers na nangangarap na tuklasin ang mundo sa labas ng kanyang hardin. Hindi tulad ng ibang mga pusa na kontento sa kanilang simpleng buhay, si Whiskers ay nagnanais ng pakikipagsapalaran. Isang araw, narinig niya ang dalawang manlalakbay na nag-uusap tungkol sa kanilang paglalakbay sa isang malalayong lupain na puno ng mga kababalaghan. Na-inspire siya at nagpasya na sundan sila. Habang sumasama si Whiskers sa mga manlalakbay, nakatagpo siya ng iba't ibang hamon at nakilala ang isang grupo ng makukulay na karakter. Kabilang ang isang matalinong matandang kwago na nagbahagi ng mahahalagang payo, at isang mapanlikhang squirrel na mahilig sa mga biro. Sama-sama, tinahak nila ang mga enchanted na gubat, kumikislap na mga ilog, at mga kahanga-hangang bundok. Natututo ng mahahalagang aral tungkol sa pagkakaibigan at tapang sa kanilang paglalakbay. Ang kanilang paglalakbay ay nagkaroon ng nakakatakot na pagbabago nang harapin nila ang isang mapanganib na bangin na tila imposibleng tawirin. Sa isang sandali ng tapang, nagplano si Whiskers ng isang matalinong paraan upang tulungan ang kanyang mga bagong kaibigan na malampasan ang mapanganib na lupain. Sa tulong ng pagtutulungan at determinasyon, nalampasan nila ang hamon. Pinagtibay ang kanilang ugnayan at pinatunayan na kahit ang pinakamaliit na kasama ay makakagawa ng malaking pagkakaiba. Habang nagpapatuloy sila sa kanilang paglalakbay, napagtanto ni Whiskers na ang tunay na kayamanan ng pakikipagsapalaran ay hindi nasa mga destinasyon, kundi sa mga pagkakaibigan na nabuo sa daan. Nang sa wakas ay marating nila ang kanilang destinasyon, ipinagdiwang nila ang kanilang paglalakbay. At si Whiskers, na ngayon ay isang mahalagang miyembro ng grupo, ay naunawaan na natagpuan na niya ang kanyang lugar sa mundo. Sa kanyang pagbabalik sa nayon, si Whiskers ay hindi na lamang isang mausisang pusa, siya ay isang bihasang manlalakbay na may mga kwentong ibabahagi at mga pagkakaibigan na tatagal ng isang buhay. Nagtatapos ang kwento kay Whiskers na nangangarap ng mga hinaharap na pakikipagsapalaran. Alam na ang mundo ay puno ng mga posibilidad na naghihintay na matuklasan.